Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, since dalawang araw tayong hindi nakapag-upload ng videos dahil wala tayong ganap, so today or tonight, hindi pwedeng wala tayong ganap at hindi pwedeng wala tayong ma-upload dahil si Lolo Mets, alam nyo na, nakasubaybay sa atin si Lolo Mets, so mag-upload tayo kahit hindi maganda or wala ka kwenta-kwenta ang mga ina-upload nating videos. Basta ang importante, may ma-upload tayo. Ayan, so yun na nga guys, hindi tayo nakapag-upload ng videos and hindi tayo nakagawa ng videos gawa nga ng medyo tinamad tayo at na-discourage ng konti. Na-discourage tayo ng konti sa ating paggagawa ng videos, and dahil may natuklasan akong hindi magandang nangyari sa aking Facebook. So hindi ko alam kung magtitiwala pa ba ako or dapat pa ba ako magtiwala sa taong pinagkatiwalaan ko ng lubos-lubos. Alam nyo, nagtiwala tayo. Alam nyo guys, ang daling magtiwala sa taong magaling magsalita at magbitaw ng pangako. Pero pag ang tiwala mo nawala na, parang mahihirapan ka nang ibalik yung tiwalang ibinigay mo sa taong pinagkatiwalaan mo. Kaya, ayun. Wait lang guys ha, balik ako, may kakausapin lang ako saglit. Ayan, pauwi na tayo ng bahay. Kasi nakausap ko yung gusto kong makausap. And hopefully matulungan niya ako sa konting problema ko. Konti pero malaking bagay sa akin pag natulungan niya ako. Anyway, ganun talaga. Wala namang taong walang problema. Lahat naman dumadaan sa pagsubok at problema. So, uwi na tayo. Napakainit. Sobrang init talaga. Ayan, kita nyo kahit gabing-gabi na, pinagpapawisan pa rin tayo dahil sa sobrang init. Ayan. Alam nyo ba guys, pauwi na ako pero hindi pa ako umuwi. Ang dami nang tumatawag sa akin ng mga friend ko.
Mga friend kong mga lasinggera. Charis. Hindi naman tumatawag, nagpaparamdam. Nagpaparamdam sila na nagsasawa na. Nagsasawa na kasi dinededma ko. Dinededma ko kasi nakakapagod, kung alam nyo lang, nakakapagod. Hindi naman sa nakakapagod silang kaharap, hindi naman sa nakakapagod silang kajamming. Napapagod lang ako na pupunta ako doon na magbabiyahe. And pag uwi ko lasing, magbabiyahe pa din pa uwi. So yun ang ano ko, yun ang nararamdaman kong pagod. Magpunta at pauwi. Kasi nagbabiyahe ako dahil hindi kami magka-same ng lugar at hindi kami magka-same ng tinitirhan. So, gustong-gusto ko pumunta actually. Gustong-gusto ko pumunta para makita ko sila dahil nga almost 2 weeks or magti 3 weeks na kaming di nagkikita. Dahil, ayun nga, tinatamad na walang gana. Pero soon, pupunta ako. Hindi ko lang alam kung kailan. Malay nyo mamaya, malay nila mamaya na makapunta akong biglaan. Kasi nagyayaya nga sila ngayon. So, tingnan natin kung may oras pa at kung makakagala. Anyway, pawis na pawis na talaga ako as in. As in, grabe ang pawis ko kahit may bitbit ako laban. So, nandito na tayo sa baba ng building ko, guys. Update ko kayo pag nasa mismong loob na ako ng bahay. Okay? Ayan, nandito tayo sa bahay at nakapag-base na ako. And hindi na ako nakapag-video ng kumakain ako dahil nawala na naman sa isip ko. <laughs> Ganun talaga, no? Pag parang hindi ka focus talaga sa future mo. Kaya makakalimutan at nakalimutan mo na isa ka palang vlogger. I mean, isa ka palang certified vlogger na. Certified ba? Yun na nga, anyway. Ang inulam ko, tortang talong at noodles kasi Matagal-tagal na tayong hindi nakakain o nakahigop ng sabaw. Kaya nag-noodles tayo na Lucky Me with egg and tortang talong. Yun lang naman. Yung tortang talong, sobrang ulam namin yun kaninang tanghali ng kasama ko. So, nandito tayo ngayon sa balcony. Yan, tingnan nyo sa baba, dami pang tao. Bukas pa. Ano pa kasi, 11 pa lang ngayon, 11 pa lang ng gabi. Eh, kakain tayo ng saging. Alam nyo naman, kumakain tayo ng saging tuwing gabi. Isa sa gabi, isa sa morning. Para kahit papaano, pag nagdumi tayo is hindi siya basa. Di ba? So, kainin ko muna itong saging para kahit papaano and magchika-chika tayo habang nandito tayo sa balcony. Habang nagpapainit tayo sa katawan ng ano natin. Paano ko ba ilalagay itong cellphone? Kuha tayo ng mapapatungan or ayan. Kita ba tayo? Hanap tayo ng mapapatungan ng cellphone. Ayan. So, kain tayo ng saging. Daming tao pa sa baba. Pakita ko sa inyo pag nabuksan ko na to. Buting itong ano namin, tapat namin ng balcony. Hindi na siya nagsasara. As in, matao na yung restaurant nila. Hindi katulad ng mga past nag-o-open dyan. Lagi sila nagsasara. Lagi sila nagsasara dahil wala silang customer. Pero ngayon yung pumalit sa kanila, ang dami ng tao. Pakita ko sa inyo ha. Ayan, yan mismo, yan mismo. Marami ng tao. Alam niyo ilang restaurant na nag-open dyan. Pero parang sila yung pinakamatatag na ang dami nilang customer gabi-gabi din. Tinatapatan nila tong lava. Ang daming customer. At marami din silang staff. O, yung mga staff nila nakaupo sa labas. Mga tapos na yung duty niyan. Ayan o, yung iba palabas pa. Tapos na yung mga duty niyan. Ayan. Diba?
Maganda yung lugar namin dito pag gabi. Kasi anytime pwede ka tumambay dito sa balcony. Lalo na pag hindi mainit ang panahon. Pero ngayon, spring ngayon, napakainit. Sobrang init talaga. Tingnan nyo, pinagpapawisan nga ako. Oh. Pero dahil nga kailangan nating tapusin yung ginagawa nating video. Tapos after nito, manonood tayo ng teleserye. Pamilya Sagrado ang pinanonood ko at saka High Street. Kasi fan ako ng mga binata na ma-casting ng High Street tsaka ano, ng Pamilya Sagrado. At tapos na tayo kumain. Wala akong water. Ang ganda talaga dito sa balcony tumambay pa. Malamig. Alam niyo ba guys, dati, ang dami-dami naming nakatira dito. Hindi naman sa ganun kadami. Kumbaga kung napapansin nyo, before na mga ina-upload kong videos dito na tumatambay kami dito ng mga friend ko, nagiinuman. Alam nyo ba, gabi-gabi kaming nag-iinuman dito sa balcony na to. And ang linis-linis pa ng bahay namin. Pero hindi ko sinasabing marumi yung bahay namin ha. Hindi katulad before, kung i-compare ko lang naman sa mga taong nakatira dito at kung gaano kalinis yung lugar namin dito, lalo na dito sa balcony. Kasi itong balcony dati, hindi mo to makikitaan na paggabi na may mga nakasampay pa or may mga ganito pang mga ganyan, mga sampayan. Kasi dati, wala ka nang makikitang sinampay dito pag ganitong oras na ng gabi. Kailangan alas 8 pa lang or alas 10, wala nang mga sinampay dito kasi Pag meron pa mga sinampay dito, nagagalit yung kasama ko. Dahil kahit ako pa ang mayordoma dito sa bahay namin, nagagalit yung kasama ko dito dahil ayaw niya na may mga ganito. Dahil dito nga kami tumatambay at dito kami nagiinuman. Ito yung ginagawa naming tambayan. And ang mas maganda pa dun mga kababe is nagpapa-sound system kami dito. As in talagang ang ingay namin dito kahit na nandito lang kami sa nadidinig kami ng mga tao dito or nakikita kami ng mga tao dito. Pero hindi naman namin pinapakita na nag-iinom kami. Basta ang trip-trip lang nila is parang nagpapa-sounds at nag-i-smoke dito. Kasi alam niyo dito guys, bawal ladlaran dito ang inuman or alak. Bawal talaga dito. So hindi ka pwedeng uminom sa labas or nakikita ng mga tao na nagiinom ka dahil bawal yan, lalo na pag may nakasalubong sa yung pulis or mga taong naka-civilian lang pero may mga posisyon dito sa Dubai. Yun ang pinakabawal at yun ang hindi mo pwedeng gawin basta-basta dahil baka magbiglang goodbye Dubai ka na lang, ganon. So kami pag nagiinuman kami, napapansin nyo, never naman kami nag-inom sa mga daan. Hindi nyo kami nakita nag-inom sa mga store, ganyan, dahil wala namang benta dito mga alak sa mga store. Merong mga parang mga secret, not secret kasi may mga license naman sila. Like kunyari ng mga supermarket, ayan, mga patagong lugar, ang mga bentahan dito ng alak. Ayun, pwede kang pumunta doon pag may license ka. So, meron kaming kasama dito na pwede siyang makabili ng alak dahil may license siya. Meron din akong kakilala na nagtitinda dahil may license siya. Hindi po to katulad ng Pilipinas na kung saan-saan ka pwedeng bumili ng alak, kung saan-saan ka pwedeng uminom. Hindi pwede dito. Pero may mga bar din naman dito na kung saan nakikita nyo na nagiinuman kami. Yun, allowed yun doon. Pero hindi po allowed ang mahuli ka ng mga pulis sa daan na <clears throat> lasing ka o naglalakad ka o nakikipag-away ka, bawal yun. So, pag nag-inom, ipasok sa tiyan, hindi sa utak na nagagalit ka basta-basta. So, mga ganon, bawal yun. So, alam nyo na. Kaya, eto dati, wala yan. Dahil napakalinis namin dito dati. Lalo na, yung kwarto ko is dito dati sa dulo na yan, diyan. Yung nakikita nyo dati nagla-live ako, nagti-TikTok ako dati, diyan. Yung malaki ang space. Ngayon dito sa kwarto ko is maliit lang space, ako lang. So, Kaya hindi ako makapag-TikTok dito ng maayos sa kwarto ko at hindi ako makapag-live ng maayos dito sa kwarto ko dahil nawala na yung rocking chair ko na parang office chair na yung may mga gulong-gulong yon. So nawala na dahil nandito na sa isa kong ka-boardmate na ibinigay na namin dahil nga maliit lang yung room namin. So, ayun. And sana, oh, pinagpapawisan na ako. Pinagpapawisan na ako. Anyway guys, magtatapos na ako. Dito na lang po magtatapos ang aking vlog guys, ang aking video na ginawa dahil pawis na pawis na ako. And gusto ko na pumasok doon sa room dahil nga hindi rin ako pwedeng magsalita na magsalita dito sa aking room dahil open yung up, ang itim ng kilikili ko, oh. Open po yung ano namin, tawag niyan, open po yung ano namin, ceiling. So, hindi ako pwedeng magsalita na magsalita dito sa loob dahil baka marinig ako ng mga kasama kong natutulog na at baka magalit sila sa akin. So, thank you guys. Dito lang po magtatapos ulit ang aking vlog. Thank you so much. Pasensya na po kayo sa aking kilikili na hindi ko pa nasi-shave kaya medyo maitim siya ngayon. So, thank you so much guys. See you in my next vlog. I love you all. Bye!